Eto na nga ba ang tuluyang magpaparetiro sa ating pambansang kamao Manny Pacquiao? Ang bagong IBF Welterweight World Champion, Lewis Crocker. Matunog na pinag-uusapan ang posibleng kanilang laban matapos niyang mag-reach out sa kampo ni Pacquiao. Nanggagaling si Crocker sa laban matapos manalo sa kanyang dating katunggali na si Paddy Donovan via split decision sa round 12. Ikalawang sagupaan na nga ng dalawa, subalit via disqualifications ang unang kanilang tagpo. Kaya't nung makaisa ulit ay pinatunayan ng kampiyon na siya ang karapat-dapat na may-ari nito. Alam naman natin na mukhang malabo na ang sagupaang Romero at Pacquiao, kahit malaking oportunidad ito sa ating pambansang kamao na maging kampiyon ulit. Subalit hindi basta-basta ang kalabang ito na si Crocker, na dahil may malinis itong record na 22 wins with 11 KO at wala pang talo. Sabihin man natin hindi pa ganong kaimpresibo ang kartada ni Crocker, ay hindi dapat makampante ang ating pambansang kamao dahil nagtataglay rin ito ng speed at power at kasalukuyang 28 anyos at nasa prime stage pa ng kanyang boxing career. Ang tanong nga lang ng karamihan, ito na nga ba ang tutuldok sa patandang karera ni Pacquiao? O isa rin siya sa mga batang kampiyon na naging na matapos talunin ng ating pambansang kamao ay tila tapusan na rin ang kanilang karera? Comment kayo mga idol kung ano ba sa palagay nyo. Arriba!